Pera ni Keso yan, pera ng bayan yan. Kaya ang isa, Maharlika, ay nagngangalngal dite. So ano mga eksena? Sabi ng aking puting ahas, galit na galit ka daw, Puso, at nagsisigaw ka, pinagsisigawan mo si Keso. At sinasabi niya, ito ang exact word niya, mga palangga, sabi niya, kay Keso, "Can't you F," you know what I mean, di ba? "Can you F use your powers to shut that F biatch Maharlika or her blog down?" Really? Talaga? Paggamit mo kay Keso yung power niya to para ipatumba ko at ipatumba kita dun sa bato-batuhan ng Paris. Tignan ko lang. <laughs> Sige, Puso, ano? Gamitin ni Keso yung pagiging senador niya. Eh, feeling mo kasi, porket naglakad-lakad ka dyan sa bato-batuhan sa Paris, eh, ikaw na yung may-ari ng Fashion Week dyan sa Paris. Eh, kailangan mo pang bumi